Jeremias, Ikatlong Kabanata. Kung ang isang babae ay hiniwalayan ng kanyang asawa at ang babaeng ito ay mag-asawang muli, hindi na siya dapat bawiin ng kanyang unang asawa dahil magpaparumi ito ng lubos sa inyong lupain. Kayong mga taga-Israel ay namumuhay na parang isang babaeng bayaran. Marami kayong minamahal na mga Diyos-Diyosan. Sa kabila ng lahat ng ito, tatawagin ko pa rin kayo na magbalik sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Tingnan ninyo ang matataas na lugar kung saan kayo sumasamba sa inyong mga Diyos-Diyosan. May mga lugar pa ba roon na hindi ninyo dinungisan? Pinarumi ninyo ang lupain dahil sa kasamaan ninyo. Para kayong babaeng bayaran na nakaupo sa tabi ng daan at naghihintay ng lalaki. Tulad din kayo ng isang mapagsamantalang tao na naghihintay ng mabibiktima niya sa ilang. Iyan ang dahilan kung bakit hindi umuulan sa panahon ng tag-ulan. Pero sa kabila nito, matigas pa rin ang ulo ninyo, gaya ng babaeng bayaran na hindi na nahihiya. At ngayon sinasabi ninyo sa akin, Ama ko, kayo po ay kasama ko mula noong bata pa ako. Palagi na lang ba kayong galit sa akin? Hanggang kailan pa po ba kayo magagalit sa akin? Ito ang sinasabi ninyo, pero ginagawa naman ninyo ang lahat ng masama na magagawa ninyo. Ginaya ng Huda ang Israel. Noong panahon ng paghahari ni Josiah, sinabi sa akin ng Panginoon, Nakita mo ba ang ginawa ng taksil na Israel? Sumamba siya sa mga Diyos-Diyosan sa bawat matataas na buron at sa ilalim ng bawat malalagong punong kahoy. Para siyang babahing nangangalunya. Akala ko pagkatapos niyang magawa ang lahat ng ito, babalik na siya sa akin. Pero hindi siya bumalik. At nakita ito ng taksil niyang kapatid na walang iba, kundi ang Huda. Hiniwalayan ko ang Israel at pinalayas, dahil sa pangangalunya sa pamamagitan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Pero sa kabila nito, nakita ko ang taksil niyang kapatid na Huda ay hindi man lang natakot. Nangalunya rin siya sa pamamagitan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosang bato at kahoy. Kaya dinungisan niya ang lupain.
Hindi siya nababahala sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. At ang pinakamasama pa, hindi taos-pusong bumalik sa akin ang taksil na Huda. Pakunwari lang siya na bumalik sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Pagkatapos sinabi sa akin ng Panginoon, kahit hindi tapat sa akin ang Israel, mas mabuti pa rin siya kaysa sa taksil na Huda. Lumakad ka ngayon at sabihin mo ito sa Israel. Ako ang Panginoon ay nagsasabi, Israel na taksil, manumbalik ka, dahil mahabagin ako. Hindi na ako magagalit sa iyo kailanman. Aminin mo lang ang iyong kasalanan na naghimagsik ka sa akin, ang Panginoon na iyong Diyos, at sumunod ka sa ibang mga Diyos sa pamamagitan ng pagsamba sa kanila, sa ilalim ng bawat malalagong punong kahoy. Aminin mo na hindi ka sumunod sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Sinabi pa ng Panginoon, magbalik na kayo, kayong mga suwail na mga anak, dahil akin kayo. Kukunin ko ang isa o dalawa sa inyo mula sa bawat bayan o angkan, at dadalhin sa Israel. Pagkatapos bibigyan ko kayo ng pinuno na gusto kong mamumuno sa inyo na may kaalaman at pangunawa. Ako ang Panginoon ay nagsasabi na pagdating ng araw na marami na kayo sa lupaing iyon, hindi na ninyo hahanap-hanapin ang kahon ng kasunduan, ni iisipin o aalalahanin ito. At hindi na rin ninyo kailangang gumawa pa ng panibago nito. Sa panahong iyon, tatawagin niyo ang Jerusalem na trono ng Panginoon. At ang lahat ng bansa ay magtitipon sa Jerusalem para parangalan ang pangalan ng Panginoon. Hindi na nila susundin ang nais ng matitigas at masasama nilang puso. Sa panahong iyon, ang mga mamamayan ng Huda at ng Israel ay magkasamang babalik mula sa pagkabihag sa Hilaga, pauwi sa lupaing ibinigay ko sa mga magulang nila bilang mana. Ako mismo ang nagsasabi, natutuwa ako na ituring kayong mga anak ko at bigyan ng magandang lupain na pinakamagandang pamana sa buong mundo. At akala ko'y tatawagin ninyo akong ama at hindi na kayo hihiwalay sa akin. Pero kayong mga mamamayan ng Israel ay nagtaksil sa akin, tulad ng babaeng nagtaksil sa asawa niya. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito.
May naririnig na mga ingay sa itaas ng bundok. Nag-iiyakan at nagmamakaawa ang mga mamamayan ng Israel dahil naging masama ang kanilang pamumuhay at kinalimutan nila ako, ang Panginoon na kanilang Diyos. Kayong mga naliligaw kong anak, manumbalik kayo sa akin at itutuwid ko ang inyong kataksilan. Sumagot sila, Opo, lalapit po kami sa inyo dahil kayo ang Panginoon naming Diyos. Talagang mali po ang pagsamba namin sa mga Diyos-Diyosan sa mga bundok. Sa inyo lamang ang kaligtasan ng Israel, Panginoon naming Diyos. Mula po sa kabataan namin, ang mga nakakahiyang Diyos-Diyosan ang nakinabang sa mga pinaghirapan ng mga ninuno namin, ang mga hayop at anak nila. Dapat nga po kaming magtago dahil sa hiya, dahil kami at ang mga ninuno namin ay nagkasala sa inyo, Panginoon naming Diyos. Mula sa kabataan namin hanggang ngayon, hindi po kami sumunod sa inyo.